So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. This is again Mamay Love Advice upang makipag-usap sa inyo, makipagkwentuhan sa inyo. At this moment of time, hindi ako magtatopic. Ang magiging flow ng ating usapan is gusto kong ma-confirm, especially sa ating mga subscribers na mga babae. Okay? So mga kamamay, mga girls, gusto ko lang sanang itanong kung ano ba ang pakiramdam sa inyo nung tinatawag na dila at finger. Okay? Habang ginagawa po yung dinidilaan, habang fini-finger ang inyong mga pitsi-pitsi. Okay? So, syempre para na din sa ating mga boys na subscribers dito, gusto ko ring mabigyan ng linaw para sa kanila o para sa amin. Kung ito bang dila at finger kapag pinagsabay is the best feeling ba to para sa inyo? Okay? Kasi dati, makwento ko lang sa inyo, dati nung panahong una-una, okay? Nung panahong ako ay high school pa lamang, so ang dami kong mga nakilalang mga girls, mga naka-flirt na mga girls, di ba? So kapag dinidilaan ko yung kanilang mga bulaklak, at the same thing pinagsasabay ko yung dila at saka yung daliri, so nakukonclude ko or nalalaman ko na talagang marami sa kanila ang pumabor o nagustuhan yung ganitong klase ng proseso. Okay? So meron din namang pailan-ilan na umayaw or parang hindi nila nagustuhan. So ngayon, nalilito ako kung ano ba talaga yung feeling habang ginagawa itong finger and ayun, dinidilaan ang inyong mga bulaklak. Okay? So, meron akong tinanong, sinurvey na mga kaibigan, mga babae about this. May nagsasabing oo, masarap daw. May nagsasabing hindi kasi daw nadidisrespect daw po yung kanilang, alam niyo na, yung kanilang sarili kapag ito po ay ginagawa sa kanila. Okay? So, minsan kasi kahit nakapagpaalam na tayo or nakapagpaalam na ako sa aking mga naging, alam niyo na, mga babae noon. Okay, tinatanong ko sila, okay, so why don't we try this? Okay, habang dinidilaan ang inyong bulaklak, at the same thing, pinifinger natin yung inyong mga bulaklak, is okay lang ba? Okay? So kapag nag-start na ako sa gawaing ito, okay, minsan pinatitigil, pinahihinto nila ako.
Okay, sabi nila stop, stop, stop. Sa totoo lang, parang nadidisrespect daw po sila kapag ka ganito. Okay? Pero most of the time, mga kamamay, most of the time, napakaraming mga babae ang nag-say yes sa akin kapag ka ginagawa ko ito sa kanila. Talagang nakikita ko yung facial expression nila, nakikita ko yung kanilang nararamdaman, yung kanilang body gesture. Okay? So siguro yung ibang mga babae dito ngumingiti na habang tinatapik natin ito. So once na lumapat pa lamang yung dulo ng dila, okay, sa gitnang bahagi dun sa may part na medyo ibabaw, okay, talagang tumataas na yung kanilang likod. Okay? So bakit kaya? Bakit kaya tumataas ang kanilang mga likod, yung kanilang back part? Talagang tumataas eh, lumiliyad once na lumapat pa lamang yung dulo ng dila dun sa part na yon. Okay? So kapag ka pinaikot-ikot nyo yung inyong mga dila, boys, sa ibabaw ng kanilang bulaklak, so talagang masayang masaya yan. Hindi mo maintindihan yung facial expression na talagang yung kanilang body expression or yung kanilang tinatawag na body gesture, eh, tumataas talaga yung kanilang likuran. So possible nag-i-enjoy sila. Meron pa minsang paghawak sa inyong mga buhok, sa inyong tenga. So parang feeling ko naman talaga is nag-i-enjoy sila. So mga girls, kayo yung tatanungin ko. Ito bang dalawang bagay na to, yung dila at yung finger, kapag ka pinagsabay, okay, sa inyong mga bulaklak is nag-i-enjoy nga ba kayo? So gusto ko malaman sa comment section. So sana mai-comment nyo dito. Tingnan natin kung mas maraming mga babae nga ba ang magugustuhan ito or hindi. Okay? Kasi kahit ako hanggang ngayon, kahit ginagawa ko ito, eh naguguluhan pa rin ako kung talaga bang nag-i-enjoy or hindi. Okay? Kasi ako naman kahit anong sabihin ng babae, kahit anong sabihin ng sino mang babae is ginagawa ko. Okay? Para sa ganun, masatisfied ko rin kung ano yung kagustuhan nila, kung ano yung gusto nila. Kasi yun lang naman ang goal natin is mag-enjoy both company. Ikaw at ako mag-enjoy. So that is the important thing kapag ginagawa ang isang bagay na ito. Okay? So dito sa video ito, sabi ko nga, gusto ko lang alamin kung ito ba is enjoyful pagdating sa ating mga girls. Okay? Especially sa mga alam niyo na, in a relationship dito. Okay? So, yun lang. Hindi ko na masyado papahabain yung video ito. Ginawan ko lang talaga ng asking vlog Okay, itong ating specific question. So, ulitin ko, dila sabay finger sa inyong mga bulaklak, enjoy nga ba? So, paki-comment na lamang mga kamamay, ihintayin ko ang inyong cooperational message. Okay, so mga kamamay, before I end this conversation, so kung gusto niyo po yung ganitong klase ng video about sa love advice or sa mga ganitong klase ng usapin, just click the subscribe button and notification bell para sa mas marami pang video na po pwede natin pag-usapan. So, pwede rin po kayong magtanong or pwede rin po kayong mag-request ng topic about sa ating mga video ginagawa. Okay? So, try natin i-explain sa mas simple at payak na paraan para mas marami tayong maitulong or maibigay na tips sa ating mga newbie pagdating sa larangan ng pag-ibig. Okay? So, mga kamamay, hanggang dito na lang muna tayo. See you for our next vlog. Paalam!